For today's video guys, magluluto tayo ng ginisang gulay with sardines. Ilagay na natin guys ang ating bawang sa skillet dahil mainit na ito guys at ready na tayong maggisa ng bawang at sibuyas. Igisa na natin guys ang ating bawang at sibuyas. Kung nakikita nyo guys, hindi tayo gumamit ng mantika. Gamit po ang ating lutuan, makapag-gisa po tayo kahit walang mantika. Okay na ang ating bawang at sibuyas. So ilagay na natin guys ang ating kamatis. Halu-haluin lang natin guys hanggang sa maluto ang ating kamatis. Ilagay na natin guys ang ating sardinas. Dagdagan natin ng isang tasang tubig para magkaroon ng konting sabaw. Ilagay na natin ang ating patis. Hayaan lang natin kumulo guys. Kumukulo na siya guys at ilagay na rin natin ang ating mga gulay. Pagsamasamahin lang natin guys sa ating skillet. Pagsamasamahin lang natin ang lahat ng gulay dito guys hanggang sa maluto ang lahat ng sangkap at maging ready na siya guys mamaya. Ayan, naglagay din tayo guys ng okra, ng talong, kamote at kalabasa guys. Ayusin lang natin guys ang mga gulay para madali itong maluto sa ating skillet. Halu-haluin ng konti para lumubog yung mga gulay guys. Na natin guys para tuluyan ng maluto ang ating mga gulay. Balikan natin mamaya. Ayan guys, luto na ang ating mga gulay. Malambot na siya guys. Sobrang makulay siya. Ready na ang ating gulay guys. Diba ang sarap ng sardinas with gulay? Let's eat na guys! Ready na ang ating gulay with sardines. Thank you for watching. See you again on my next video. Bye!